Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. Welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon po ay susumada naman po natin ang ating petsa ngayong January 31, 2025. Sa mga subscribers natin, viewers natin, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa January, January 1 pa rin tayo dito. 31 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ganun pa rin po mga idol, simplify muna natin sila. 0 plus 1 is 1, 3 plus 0 is 4, at 2 plus 5 is 7. Ganun pa rin po sa bandang gitna. 1 plus 4 is 5, at 4 plus 7 is 11. Ayan mga idol. At dito rin po sa bandang baba, 5 plus 11 is 16. Yan po ang ating unang numero, meron tayong 16. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang natin sila. 1 plus 4 plus 7 is 12. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong 12. At meron rin po tayong kombinasyon dito. Pwede na rin po natin matayan yan. 16, 12 or 12, 16. Ayan mga idol, pwede na rin po yan. 2 digits po sila, kaya sisimplify pa rin po natin kagaya ng lagi natin ginagawa. Ayan, dito sa 12, ayan, 1 plus 2 is 3. At dito sa 16, 1 plus 6 is 7. Ayan, meron tayong 3 at saka 7 na isusumada. Unahin natin isumada ang 3, kunin muna natin yung 12. Sumada 12, 1 plus 2 is 3. Pwede din dito ang 30, sumada 30, 3 plus 0 is 3. Pwede rin ang 20, 21, ayan, sumada 21, 2 plus 1 is 3. At 39, sumada 39, 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, at dito naman po sa 7, kunin muna natin yung 16, sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin dyan ang 34, sumada 34, 3 plus 4 is 7, at 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong January 31. Ayan, meron tayong 3, 12, 30, 21, 39, 7, 16, 34 at 25. Pili lang po tayo dyan, rumble pa rin po natin kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At yung sample natin dyan, kinuha natin ng 34, 34, 12, ayan, 34, 12, 7, 21, 7, 21, at 21, 21, 16. Ayan mga idol. Meron tayong tatlong kombinasyon din po dito at kung nagustuhan nyo naman po, ay pwedeng pwede rin po natin matayan yung mga yan. Mga sample lang po naman itong mga nanditong nakuha natin at pwede rin po natin matayan yung mga yan kung nagustuhan po natin yung mga yan, okay po sa atin. Pwede naman kaya dito sa mga nakabilog yan, mga naka-encircle natin mga numero, pwede rin po tayong makakuha ng mga ibang kombinasyon dyan. Pili na lang po tayo kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayun mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong January 31, 2025. Maraming maraming salamat po.